Hello mga sir, ito meron tayong uh, gagawin or uh, tinotroubleshoot na overheat mga sir. Si sir na may-ari nito galing pa ng Antipolo. Ang issue kasi nito, pina-overhaul nito ng motor niya. Halos uh, gumastos siya ng thirteen. thirteen plus. Kulang-kulang, kulang-kulang ano, fourteen mil. Tapos ang uh, naging problema nito mga sir, overheat naman. Ngayon, pagdating sa overheat, makikita nyo dyan, itong reserve nyo, laging puno yan. Tapos ito nga, nilabas na natin yung hose. Ayan, pumapatak na yung coolant. Naka-idle lang siya. Nagpalit na rin ng cap at nagpalit na rin ng uh, thermostat. Kaso ganun pa rin. Ngayon, para malaman ninyo kung ano yung problema ng overheat ninyo kapag ganito, bulwak kasi itong mga sir. Eh. Bulwak siya. Ang uh, discarding gagawin nyo dito mga sir para malaman nyo kung ano yung dapat nyong palitan or bibilhin. Yung hose ng radiator natin tulad dito. Ayan, itong hose na to, hahawakan nyo to. Pero painitin nyo yung unit nyo para mag-init yung hose. Pagka hinawakan nyo to, dapat madadama nyo yung init ng uh, pressure ng ano ng makina or yung init ng coolant. Tapos sa baba, dadamahin nyo din. Ayan, ito to. Karugtong yan sa radiator. Dadamahin nyo din kung mainit o hindi para mapagbasihan nyo kung ano yung problema. Ngayon sa pagkahawak ko mga sir, ang naramdaman ko lang init, yung nasa taas. Hindi ito lang. Ito lang yung umiinit, pero yung sa baba niya, hindi siya umiinit. Na dapat umiinit parehas kasi nagsasirculate po yun mga sir, umiikot yung coolant. Kapag mainit na dun sa block, pipitaw yan kaagad o pipitawan ni thermostat si coolant, ipupunta niya uli ng radiator para si fan, iko-cooling niya. Kaso nangyari, iisa lang yung umiinit. Yung sa baba na hose laging malamig. Kaya matik, maaaring may problema ito sa water pump or may problema ito sa thermostat. Sa ngayon, yun lang muna yung una nating, una nating gagawin. Hindi muna natin pakialaman yung kanyang uh, block kasi bago lang yan mga sir. At uh, hindi ko naman nakikita na nilagyan siya ng ano, ng uh, sealant. Pero nakadepende pa rin yan. Baka mamaya yung head may kunting bengkong. Ganon, isa rin po yan kung bakit ano bumubulwak yung coolant dahilan ng overheat. Pero dito, ayan, Yung sa taas lang yung umiinit. Ito to, sa taas lang. Yung sa baba hindi umiinit. Kaya maaring may problema sa water pump or sa thermostat. Totally ano, pinalitan na to ng thermostat. Ito yung original niya. Pansin ko parang goods pa to eh. Kasi makinis pa yung sa loob niya. Yung takip, ayan, nagpalit na rin. Pero ganun pa rin. Pinapipil ko parang goods pa. Nagbabase kasi ako dito kung goods pa yung ano niya, yung takip. Itong goma, dapat hindi yan lumalaki. Dapat sakto pa rin yan nung goma na yan dito. Kasi matigas naman to eh. Dito sa one fifty mga sir na may mga butas-butas dito, kapag ka once na umangat na yon at may kunting ano, bingkong na yung pinaka-plastic niya, matik, sira na po yun. Si one two five na ganito yung takip, bihira nyo po ito mapasira. Huwag lang ito, yung goma. Kasi pagka nag-lapse yan dun sa pinakabunganga ng radiator natin, sira na po yan talagang pagsisimula na ng uh, pressure, lalabas yan sa reserve. Kaya mag-overheat pa rin. Kaya ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin yung thermostat, check natin pati yung water pump. Check natin kung tama ba yung pagkakalagay ng water pump doon sa camshaft. Example nito mga sir. Kaya example nito mga sir, example lang to. Kapag ka ito mga sir hindi na itono or hindi na itapat sa camshaft, may gatla po kasi ito eh, na pwedeng pasukan doon sa camshaft. Once na hindi yan po ano, uh, naitapat, matic, overheat po yan. Ito to, sisirain niya to. Kaya kailangan natin i-observe yan. Kaya papatayan natin para mapalamig natin yung makina at ma-check natin. Ito mga sir, bali uh, hindi ko na rin naipakita sa inyo yung pag-check ng water pump. Pero masabi ko, yung water pump niya, goods na goods, walang problema. Feeling ko bago nga yung kanyang uh, water pump. Ang uh, ginawa na lang natin, yung uh, thermostat na nakalagay dyan, kasi kanina pinakita ko yung kulay blue yun dito. Ito yung iba naman, ito yung nakalagay dyan na pinabili nila. Yan. Ngayon, mag, mag, uh, magbabasyan tayo kung iinit na ba yung baba na hose dito, kasi ganoon naman tayo mag-check mga sir. Thermostat to water pump. Kapag ka once na chinek natin yung hose sa ibabaw, hose sa baba, kung umiinit ba parehas or hindi. Kapag once na hindi umiinit yan parehas, may problema sa thermostat or sa water pump. Goods naman yung ano, yung water pump niya mga sir. Kaya painit natin, obserbahan natin. Kaya din gawin nyo mga sir para malaman nyo, kung matukoy nyo. Ngayon, kapag sakaling uh, umiinit na yung parehas, tapos bumubulwak pa rin, andyan na si takip. At kapag nagpalit ka ng takip, ganun pa rin, ibig sabihin, gasket na. Top overhaul na po yan. Okay, painitin muna natin, obserbahan natin.
Ayan, kaya pa natin pinapainit to mga sir. At uh, ayan nga, na-check din natin yung hose na sinasabi ko na dapat umiinit kapag ka once na goods yung thermostat, water pump, eh dito. Ayan. Nararamdaman ko umiinit yun dito mga sir. Ayan, ibig sabihin, goods yung thermostat. Bali yung thermostat na niligay, hindi para dyan talaga. Tapos makikita natin dito, sa diagnostic tools, yung temperature kung tataas or bumababa. Ayan mga sir, oh. Check natin. Uy, namatay. Ayan, yan. Yung number nine, yung ano, ninety. Titignan natin kung bababa siya kapag binirit natin. Ayan, bumababa siya, eighty-seven. Kasi lumakas yung higop ng fan. Kaya yung radiator natin, maganda yung pagkaka-cooling niya. Titignan natin kung tataas uli yan. Dapat itataas ng ano yan. Pinaka-maximum nyo na yan, ninety. Ayan, eighty-seven, hindi na siya tumataas. Tapos sa uh, breather hose, na kanina pa natin pinapaandar, pinapaandar to, or umaandar, dapat kanina, nag-leak na rin yan. Hindi to nung umpisa, na hindi pa natin tinatanggal yung nilagay na thermostat. Kasi totally, na-encounter ko na rin yung ganito, hindi rin umubra sa ginawa kong ganun. Kumbaga hindi siya compatible dito sa one two five. Kakalam ko yung version one niya na one fifty. Yan, wala nang leak. Kaya obligadong painitin mo natin para makita natin. Ayan, tumaas na naman.
Ayan, para makita natin talaga. Okay, painitin muna natin. Ayan mga sir, kaya na pa natin ito pinapaandar. Binibirit-birit natin ng konti-konti ito. Talagang walang pumapatak na sa breather hose niya. At sa tagal na rin natin pinapaandar niyan, yung kahit yung takip ng uh, radiator niya mga sir, hindi siya uh, mainit. Nahahawakan mo siya. Saka ito, dapat ano, uh, umiinit din yan kapag bulwak pa yan. Yan, sobrang init to. Yan, sobrang init. Tapos dito ako hahawakan nyo, huwag nyo hahawakan yung tambucho. Mapapasok kayo dyan. Yung hose lang. Yan, mainit din. Kaya ibig sabihin, yung coolant ng uh, motor, nagsasirculate na siya. Hindi siya tulad ng una. Talagang kahit anong gawin mong paandar, hindi siya umiinit dito sa baba na hose niya yan. Yan. Kasi ang rotation ng coolant natin, pag ganyan siya. Kaya ang mangyayari, kapag ka once na hindi gumagana yung thermostat o yung water pump, gaganon siya. Pupunta sa takip. Yung takip, sa sobrang lakas ng pressure, tataas yan. Ipupunta niya ngayon dun sa reserve. Tapos itatapon niya sa hose pag napuno na. Ngayon, kapag pinatay niyo yung makina, at mayroon pang tira dyan, hihigupin niya ulit, papunta yan dito. Kaya makikita niyo lagi, walang laman kapag overheat. Kaya ito, sinisecure muna natin mabuti, pinapainit muna ng mabuti para uh, sure ball na sure ball, para di sayang yung punta ni sir. Basta kapag ka ganito, naka-center stand siya, huwag niyong bibiritin ng sagad. May sira yung ano nyo, panggilid. Kaya pagka bibiritin nyo lang siya, kunti lang. Yan, dapat bumulwak na yan kanina pa. Kaya painitin natin uli para sure ball. Ayan, umaandar pa hanggang ngayon. Kaya na pa yan mga sir. Inabot natin ng uh, isang oras na umaandar uli ito. Simula kanina nung pagkaka uh, stop ko kanina. Ayan. Hindi pa rin siya nag-overheat. Same pa rin yung uh, level ng coolant niya mga sir. Kaya ibig sabihin, goods na siya. At uh, papatay na natin dahil i-change oil natin.
Palit daw ng langis. Kaya, kung sakaling gusto nyo ma-trace kung ano yung problema ng overheat ninyo, ganoon lang gawin nyo, check nyo yung hose. Kailangan paandarin nyo muna, painitin nyo muna kasi sa unang start nyo, hindi po pa yan uh, iinit yung hose. Kailangan nyo muna paandarin ng matagal para malaman nyo kung iinit yung hose sa taas at sa baba. Para alam nyo na kung anong gagawin nyo. Maaari sa thermostat, maaari sa water pump. Ngayon, pagka umiinit, parehas umiinit, tapos bumubulok pa rin, gasket na mga sir. Okay, ito na lang yung video natin mga sir. Salamat.